Yan, hello mga ka-O F W, no? Bibigyan ko lang kayo ng uh, simpleng tip, no? Para makapag-apply kayo dito sa Greenland o sa Denmark. Uh, simple lang, ano, na ibibigay ko sa inyo. Sana kahit papaano makatulong ito sa inyo. At uh, paki-like and share na lang, ano, o follow nyo ako mga ka-O F W para pa sa mga more video na pwedeng makatulong sa inyo. At na hindi ko po ito ipagdadamot para sa inyo ito mga ka-O F W. Uh, number one, ano, pupunta lang po tayo sa, o, type lang po natin ang suli dot G L. suli dot G L. Yan. Sa suli dot G L ngayon, click nyo lang po yan at makikita nyo po dyan is papasok na po dyan ang job index. Ayan po, sa job index makikita nyo po ang Greenland Job Portal. Diyan po halos lahat makikita ang trabaho dito sa Greenland. Sa mga nagtatanong po, andyan yung mga retail service, fish factory, cross constructions, I T and media, art, culture and sports, children and youth, hotel, restaurant, engineering science, office and administration and management. Diyan po halos yung makikita lahat ng trabaho dito sa, sa Greenland. Ngayon, kung may gusto lang po kayo dyan, i-click nyo lang po. Uh, example, uh, kung di po kayo mga unskilled o mga skilled kayo, pwede sa hotel and restaurant. Sa, sa mga factory po, karamihan dito ng mga factory is fish factory, fishing factory. Click nyo lang po yan. Diyan, dyan nyo po makikita ang iba't ibang uri ng trabaho sa fishing factory. Pero karamihan po dito na madaling applyan is ang mga production, production uh, worker. Uh, ngayon ko, ang, ang nakasulat po ay uh, Danish, i-click nyo lang po itong translate. Punta lang po kayo sa translate, then mag-i-English lang po yan. Click nyo lang po English. Ayan po ang kailangan po ng Polar Riot. Yan po ang mga sikat na factory ito. Polar Riot, Royal Greenland, uh, ano pa ba? Uh, karamihan yung mga yan po mga ka-O F W, no? Yan, click nyo lang dyan yan. Ayan, oh, mga trabaho, ang dami, oh. Yan, mga production worker. Ito sa Royal Greenland to, kailangan ng production worker. Click nyo lang yan kung gusto nyo, i-view nyo yung job. Diyan makikita nyo dyan. Ayan, oh, kung sino yung tatawagan. Ayan, yung number na yan, pwede nyo tawagan yan kung may hiring pa sila o wala. As a production worker. Kagaya po yan, dahil siya nakasulat, i-click nyo lang po ang translate, then ipunta nyo lang po sa English. Ayan, magiging English na yan. Production of fish, shrimp, and other work at the factory. Ang qualification po dito ay you can work steadily, steadily meet at work every day. Ang panang trabaho nga lang pala dito is panay forty hours. Uh, bibihira lang po magka-overtime. Karamihan ng trabaho dito is one hundred forty ay one hundred twenty-two per hour. Ang trabaho dito, eight hours lang po. Sabado, Linggo, walang pasok. Ganun po dito karamihan ang trabaho. Ngayon, ganyan lang po ang pag-apply sa Greenland. Kung sakasakali, baka mapili kayo, di swerte naman po. Ngayon, kung pupunta naman po kayo sa Denmark, punta lang po sa job search, then find jobs. Diyan, makikita nyo po dyan yung mga iba't ibang uri ng trabaho sa uh, Denmark, at uh, sa ibang country na hawak ng job index. Punta lang po kayo dito sa, kahit saan dito, kahit saan nyo po dyan i-click. Ang kagaya po ito, industry and craft, click nyo lang po yan. Then ibababa po kayo niyan, makikita nyo po uh, dito at dadalhin po kayo sa iba't ibang uri ng industry and craft work, kagaya po ng industrial production. Click nyo lang po yan at makikita nyo po dyan ang mga bansa na kung saan merong hiring, kagaya po ng foreign countries, North Zealand, Funen. Uh, itong Greenland po meron siyam na pwede nyo applyan. Pero kung gusto nyo po sa Denmark, click nyo lang po itong Denmark. Diyan nyo po makikita lahat ng uri ng trabaho na about sa production. Kagaya po yan is salitang uh, Danish, i-click nyo lang po itong English na translate. Yan. Then makikita nyo na po yan. Ayan, kagaya po nito, nangangailangan sila ng automatic machine na punching department. Yan, pwede nyo pong applyan yan. Tapos basahin na lang po kung nangangailangan sila ng marunong salita ng English o ng Danish. Kagaya nito, ayan, C N C. Apply lang po kayo ngayon. Apply nyo. Then, yan, tapos sa job index, mag-create lang po kayo ng pangalan nyo para uh, pag nag-apply kayo, uh, mag-i-start application kayo, ganyan, gaya niyan, start application, accept nyo lang to, start application. Then yan, kung meron na kayo, pasa nyo na lang ipasa. Kagaya ko, meron na ako kasi meron na ako dyan, kaya nagpapasa lang ako kung kailangan ko magtrabaho sa ibang sa Denmark. Yan lang po yung paghahanap ng trabaho dito mga kabayan, ano? Diyan nyo lahat makikita ang trabaho sa job index kung gusto nyo makarating ng Denmark o ng uh, Greenland. Sana ito mga kabayan makatulong sa inyo kahit papaano, no? Ayun lang mga kababayan at mga kabayan ko. Hopefully makatulong sa inyo to. Pakishare na lang po sa mga ka-O F W natin na naghahangad din magtrabaho sa Greenland o sa Denmark. Uh, yun na lang po mga kabayan at maraming salamat po.